Naku, nakikilala na kita, gayaan ka pala kapag ikay nauutangan, kaya kay iyong ipopost. Naku, Mare. Oh, iyon na. Yun na yung kandila nyo. O, alis na.
Ah.
May pera ka dyan?
Naku, wala naman eh.
Utang sana ako at bibili lang akong kape at pandesal.
Naku. Ya, si Mayora. Mayora, pasaka ka.
Alay, din sa akin, kumare, kay Aling Ligaya.
Bakit, ang gagawin mo doon?
Ay, dadayo ako ng almusal.
Almusal?
Oo, nagluto daw siya ng pansit at saka may pandesal pa doon.
Ay siya, pasama kami. At kaibigan din naman na namin si Manong.
Siya, sige, tara.
Tara. Ayos.
Mare!
Oh, Mare, pagkakatagal mo naman.
Ay, paano rin dalawang aray nadaanan ko pa eh, sumama na din.
Oh, siya, pasok kayo at tatawagin ko lang si Manong, magkakapagaya na rin.
Sige. Pasok.
Oh, pasok na. Katagal naman ni Aling Ligaya. Ay siya, kayo uwi muna. Gagawin muna ako sa bahay. Diyan muna kayong dalawa. Tingnan ko na rin.
Ikaw. Oh, Ano sabi ko?
Mayora, ano ang pansit? Oy, nasaan si Uncle?
Alay, umuwi na. Ay, hindi nakaantay eh.
Ay, siya.
Mayora, buti na lang at umalis si Uncle. Kasarap pa naman ang luto ni Aling Ligaya.
Eh, kaya nga, ay kung nandun na yun, pihingi makakaapat na balik. Aling Ligaya, kasarap eh ng iyong pansit. Eh, ayos na ayos. Buti kami nakadayo din eh. Nga pala, Aling Ligaya, baka naman ikay may pera din. Baka makakahiram kahit 5,000. Eh, ibabalik ko din naman pag ako'y nagkapera.
Ay, oo naman, Mare. Ikaw na may mapapagkatiwalaan ko at ikaw naman ay kumare ko. Ay, ako'y kukuha lang sa loob, ha? Diyan muna kayo.
Sige, Mare, salamat.
Talaga naman ito si Mayora eh. Paalmusal na eh. Nakapangutang pa eh.
Bigla naman ikay pakialam pa eh. Isinama na nga kita.
Mare!
Oh, Mare.
Yung 5,000 hinihiram mo?
Ay, salamat, Mare. At ari, ibabalik ko din. Basta ako'y magkapera, ha? Salamat, salamat. Check bita na!
Talaga naman na si Mayora. Nagkukwarta lang eh. Hindi pa ako tapos kumain. Tana! Eh. Siya, tara.
Aba, itong si Mayora na ito. Nakailang chat na ako. Hindi man lang ako sinisin. Kainain naman na eh.
Aling Ligaya!
Oh.
Eh, bakit wala pang tinapay at kape laang?
Aba.
Aba, ay tubig naman eh!
Eh, paano ga, Manong? Ay, si Mayora, ay umutang sa akin ng kwarta.
Oh.
Ay, mag-iisang buwan na eh.
Oh.
Hindi pa nagbabayad.
Aba, ano kang ginagawa mo ano? Hindi mo tinatawagan?
Ay, nakailang chat na nga ako. Hindi naman ako sinisin.
Ay nako, hindi magbabayad yan. Nako, basta gawan mo ng paraan. Gawan mo ng paraan na tawagan mo ulit. Ako'y, aba, di maaaring diyang walang kape.
Oo, Paraan.
sige, sige.
Ay, ayaw mo mag-seen, Mayora, ng aking mga chat? Ay, di kita ipopost sa Facebook. At baka ikay tatamaan.
Sarap talaga ng sinigang na salmon belly.
Mayora, Mayora! Di kay may utang kay Aling Ligaya?
Oh.
Eh, tamo, biruin mo. Eh, may post ng garne.
Ano yan? Sa panahon ngayon, yung nagpautang na mag-a-adjust kung kailan sila babayaran at yung nangutang na magdidesisyon kung kailan sila magbabayad. Ah, si Aling Ligaya, para kaunting utang na yun, eh, ako'y gagarnihin niya. So, may aring ay harap-harapin mo, di pupunta ako si Aling Ligaya.
Siya yung sa akin.
Oh, eh pihong babag yung magkumaring yun.
Madami ng comment eh. Ito kaya yung nakita na ni Mayora.
Aling Ligaya!
Oh,
Ano rin mga pinopost mong garne?
Ay paano ga? Ay ang utang mo ay isang buwan na.
Eh di sabi ko naman sa'yo, okay magbabayad pag ako'y nagkakwarta. Eh wala pa nga akong kwarta eh.
Ay kami may bibiling mga ulam at bigas din, Mare eh.
Ay ako pa ga naman ang mag-a-adjust. Abay magdalhin siya kayo ng inyong pambili. Naku, nakikilala na kita. Gayaan ka pala kapag ikay nauutangan, kara kay iyong ipopost. Naku, mare. Oh, yun na. Yun na yung kandila nyo. O, alis na.
Kaya naman na yan. Siya na nga ng utang, hindi na nagbayad. Nagsauli pa ng kandila eh. Siya pa ang matapang. Kaya na.